Mga nagpapakalat ng fake news, mga kapatid, isa-isa na ngayong napapahiya at ewan ko kung makakapag-post pa ulit sila mga tol dahil sa sobrang kahihiyan. Pag-usapan natin to mga tol.
I'm just a young nigga chilling on a First time I seen ice was a first.
Alright, bago pa man mga kapatid magsagawa ng uh, dapat day uh, three-day rally ang uh, Iglesia Ni Cristo, marami ng mga kumakalat na mga balita, na mga akusasyon, alegasyon mga tol, na itong gagawing uh, rally ng Iglesia Ni Cristo mga tol ay para daw di umano ay pababain sa pwesto ang uh, presidente para manawagan ng B B M resign. Maraming ganon. May mga nagko-comment pa nga eh. Oh. Sabi sa akin, magsasagawa kayo ng rally tapos mag-aano kayo, magsisisigaw kayo doon, B B M resign. No? Eh, mas magagagaling pa sila sa mga kapatid. Sila alam na nila eh. Mga kapatid, di alam eh. <laughs> Tulad na lamang nito mga tol, oh, two million tao sa day three o sa three-day rally ng I N C. I N C ah, sinama pa kay O J C, J I L, November sixteen to eighteen versus corruption. Question mark. Oust Marcos yan, sabing ganun. Withdrawal of support, kudita. O magkakaroon pa daw ng kudita. Meron pa nga kumakalat na balita mga tol eh. Sa ikatlong araw daw ng rally ng Iglesia, mga kapatid, nagbaba na daw ng kautusan ang uh, leader, mga kapatid. Ito, pakita ko na lamang eh. Ito, ito, itong post na to. No? Eh, kilalang Marcos vlogger naman to mga tol eh. Matapos ang statement ni Sara, tumawag ang puting kalapati natin at nagbigay ng political chismis. Chismis pala eh. Sabi niya, dumating na daw sa Manila ang secession groups na kinontrata ng tatlong politiko. Bukas nila i-execute ang kanilang plano. Sabing ganon. Nagbaba na din ng utos ang leadership ng isang grupo ng relihista na mandatory attendance ang mga kalalakihan bukas. Ano kayang grupo ng relihista to? Hindi naman niya sinabing ano eh, uh, religious group eh. Voluntary daw sa mga kababaihan at bawal ang bata. Uh, voluntary daw sa mga kababaihan at bawal bata dahil daw ito sa pakikihalo ng secession groups sa rally. Kailangan pa daw, kailangan pa din daw ng tao para dagdag numero at maging human shields, kaya priority mga lalaki lang. Sabing ganon. Ngayon mga kapatid, eto ah, hindi man binanggit dito sa post na to na religious group, basta sabi, leadership ng isang grupo ng relihista mga tol. Eto lang naman ah, kung ang tinutukoy doon sa post ay uh, I N C mga kapatid at nagbaba na na daw ng utos ang leader, Eh dun pa lang eh, kami mismo eh, mga I N C mismo nakakaalam na agad na fake news yun. Bakit? Kasi mga kapatid, kapag may tagubilin ang tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia Ni Cristo, hindi ito pinapadaan sa pamamagitan lang ng text o sabi-sabi, pasa-pasa mensahe. Hindi sa ganyan pinadadaan mga tol ang mensahe o tagubilin sa mga kapatid na I N C. At kung sinasabi nila, at kung lang naman ha, sinasabi nila yung about doon sa voluntary lang at dapat panatilihin ng dami ng mga kalalakihan, eh talagang maling-mali. Bakit mga kapatid? Kasi buti pa sila alam nila eh, no? <laughs> Buti pa sila alam nila eh. Eh mga kapatid sa I N C walang alam tungkol sa ganong mga bagay na merong ganong utos. At isa pa mga kapatid, tinapos na kagabi pa. No, hindi na daw kailangan ng ikatlong araw kasi doon pa lang naipahatid na eh sa gobyerno kung ano yung panawagan ng I N C. Again mga tol ha, ang I N C itself hindi nananawagan na mag-resign ang presidente. Hindi nananawagan na bumaba. Ang tanging panawagan ng I N C is transparency. Ipakita kung ano yung ginagawang investigasyon. Diba? Ulitin ko, dun pa nga lang sa Blue Ribbon Committee na naka-broadcast, napapanood natin, nakikita natin, medyo may mga mali, medyo may mga ganitong bagay na parang hindi kapani-paniwala. May video na yun ha. Eh dun pa kaya sa walang video? Dun pa kaya sa hindi naka-broadcast? Dun pa kaya sa hindi naka-livestream? Hindi natin alam kung anong klaseng hocus-pocus ang mga nangyayari doon. So yun ang panawagan, transparency. Pangalawang panawagan mga kapatid, accountability. Ano yun? Papanagutin. Walang pagtakpan. Sino man niyang mga yan, nagkasala, nagnakaw sa kaban ng bayan. Diba? Lahat kayo mga tol, lahat tayo sumisigaw. Diba? Doon sa sinasabing one hundred twenty-five million confidential fund ni uh, Sara Duterte mga tol. one hundred twenty-five million mga tol, ah, M million. Diba? Hinahabol, gusto pang i-impeach, diba? Sabi nga dati ni P B B M, di na kailangan, sayang lang sa oras. one hundred twenty-five million mga tol ang pinag-uusapan, tas confidential fund. Kaya nga sinabing confidential, hindi na dapat nating malaman. Pero sige, gusto nating malaman saan ginastos. Pero mga tol, bakit kayo nagkakaganyan? Pinag-uusapan dito, bilyon, trilyon. Ninakaw sa kaban ng bayan. Dapat para sana sa ano to, sa flood control. Hindi para sa confidential, ha? Para sa flood control to mga tol. Para sa atin dapat mga Pilipino. Diba? Kaya accountability, kasi kailangan natin mapapanagot, kailangan nating makuha yung katarungan. At yun yung justice na ating ipinagsisigawan dito. Ngayon mga kapatid, kagabi pa lang, Natapos na yung rally at eto, meron ako napanood, uh, isang vlogger dito sa Facebook. Pumunta siya mismo doon sa, sa uh, Luneta para ipakita kung gaano kalinis na mga tol. Ito, panoorin na lang natin.
Nandito na ako ngayon sa, ano, sa Luneta. Uh, dito makikita ninyo nag-uwi na yung mga tao. May mga tao pa rin dito sa gilid.
So nag-uuwian na ha, walang utos na manatili ang mga kalalakihan, walang utos na voluntary ang mga babae, kailangan dagdag puwersa, walang utos na ganon. Malinis na.
Pero ito yung barikada na ginawa rito. Ayan. Sarado yung kalsada. Ayan, nakikita ninyo, sarado yung kalsada. Dito, nandito ngayon yung, ah, nandito nung nakaraan yung mga tao kung saan sila nagrally. Ayan, makikita ninyo, wala na katao-tao sa paligid. Pero isa sa mga bagay na pinakapansin-pansin dito, walang basura.
Mhm.
Kasi malinis yung kalsada. Oh. Kung saan sila nagrally, makikita ninyo malinis yung kalsada.
Pero mo, oh, ganito kadisiplinado mga kapatid sa I N C. Diba? Kasi ang normal, diba? Pag sinabing rally, magulo. Pag sinabing rally, may naghahampasan, may nagbabatuhan, diba? Doon kayo nasanay eh. <laughs> Diba? Yun yung ano sa inyo, yun yung normal eh. Pag ganitong uri ng rally, ayaw ninyo eh. Diba? Wala, wala mapapalayan. Kasi ang gusto ninyo mga to, lagi magulo. Ang gusto ng ibang mga tao, dapat merong batuhan, dapat merong wasakan, dapat merong hampasan. Yun ang gusto eh. Kasi normal na nagiging pagkatapos ng rally, magulo, ang daming vandals, ang daming nasira, ang daming sugatan, makalat, ang daming basura. Doon na sana yung ibang mga Pilipino. Diba? Masakit ba sa mata makita na ganito ang rally ng I N C? Ganito kalinis? O di, biruin mo, sa mga basura pa nga lang malinis na tapos inaakusahan pa nilang magsisimula ng gulo.
Yun talaga yung nakakamangha rito. Hindi ito normal kasi kung, ang normal pagka nagrally yung mga tao o nagkaroon ng malaking gathering, ang, ang basura kalat.
Oh, yun daw ang normal. Ito hindi normal to. I N C lang kasi nakakagawa niyan. two percent lang ha, two percent lang ang I N C. Pero masyadong affected yung mga kababayan natin. two percent lang pala kami, maliit lang naman pala kami. Bakit kayo masyadong affected? Diba? Kung sino pa yung two percent, yun pa yung nananawagan ng transparency. Sino ba makikinabang nun? I N C lang ba? Diba lahat ng Pilipino? Kapag napapanagot yung mga nagkasala, kapag naipakulong yung mga nagnakaw, sino ba makikinabang? I N C lang? Di ba lahat din kayo? <laughs>
Pero dito wala, walang basura.
Hmm.
Wala, wala akong nakikita ang basura sa paligid bukod dito sa mga dahon-dahon na yan. Oh. Wala, mga normal na dahon lang yan eh, pero walang basura sa paligid. Ito na yung Luneta Shrine. May mga natutulog dito.
Siguro baka bukas pa sila uuwi, dito na siguro magpapalipas ng gabi.
Yung iba kasi dyan malayo pa pinanggalingan. Naghihintay pa siguro sila ng sundo. Naghihintay pa siguro sila ng masasakyan nila. Kaya dyan na sila nagpaumaga uh, dahil sobrang pagod na rin, nakakapagod na bumiyahe, di ba? So dyan na sila nagpaumaga. Pero isa lang ang malinaw. Hindi totoo yung mga pinapakalat na after daw ng rally eh magsisimula ng sumugod ang I N C at manggugulo na. Never pa sa history, mga kapatid, na nagsigawa ng rally ang iglesia at pagkatapos nun ng gulo. Never nyong makikitang nakipagpukpukan sa mga pulis ang I N C. Kung ganun ang, kung ganun ang normal para sa inyo, ibahin nyo ang I N C. So hanggang sa muli mga kapatid, eto ah, pinakita ko lang kung paano napahiya. Ang dami nag-comment sa <laughs> comment section yung upload kagabi. Eh syempre hindi sasabihin ng I N C yung destabilization, di ba? Syempre hindi sasabihin ng I N C na manggugulo sila. Oh, hindi nga sinabi. Eh saan nyo nakuha yung mga ganong-ganong balita? Eh di sa fake news ninyo, nood na lang kayo ng fake news. Total dun kayo masaya, di ba? <laughs> Hanggang sa muli, ako nga pala si Siobal D. Peace out.